May matindi ang payo na po ba kayo? Tumatak na ho kaya sa ano ni...
Hmm.
Tatatak na yun. Kami na yung nag-iusap eh.
Hindi, hindi ko alam kay Nanay Apple kung tumatak yung sinabi yung sa
A- aali- aalis na tayo, yung matindi ang ano nyo na lang, tay.
Okay na, tay. Sige, alis muna kami.
Basta't alalahanin mo yung mga anak mo.
sabi, binigyan ka na ng cutter para lagi yan.
Tapos yung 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 sarili mo, magayos ka, yung magpaganda ka.
Oh.
Ha?
Alam mo yung mga kamay nila, oh, kalinis-linis.
Malay mo.
Kuya Bobby, halika. Dito ka. Ba, may gusto kang sabihin.
Oh, dito. Sasabihin ka kay Nanay Apple.
Ano po, Kuya Bobby, oh.
Halika, halika. Halika.
May may papayo daw siya,
Oo, may papa.
Oh.
kuya. Ay, marami daw.
Ah, marami pala yung papayo. Sige, sige.
Ikaw, Kuya Bobby, sa bilang tagal niyong magkakapit-bahay dun sa ano, sa sa farm, ano masasabi mo sa kanya?
Sa Promised Land. Sa farm.
Ano, kumain ng kumain, saka matulog ng matulog.
Oo.
Bigyan na!
Oo, ta tama nga naman.
Hmm.
Oh, saka ano pa?
Saka ano, huwag niya pababayaan yung anak niya.
Tsaka ano pa? Tsaka ano pa?
Saka yung asawa.
Well, nandun na si Evan yung asawa.
Tutulungan, tutulungan si nanay sa gawaing bahay, no?
Yan.
Iigib, maglilinis, tapos maglalampaso, no? Tulungan si mama, no? Ano? Apa?
Sabi, marunong ka bang mag magwalis?
Ayun, galing. Ito. Yung ito, si kuya kaya niya na ng umigib, tsaka maglinis.
Ha? Mayroon, mayroon ba silang walis tay?
Oo.
Meron.
Ah, meron naman tayo.
Meron sila tayo.
Walis tingting at walis tambo.
Ito, kaya na mag-alaga.
Tanong niyo po kay Nanay Apple.
Oh.
Meron kayo.
Nay, may walis timbo po kayo?
Ano po, bibili pa lang.
Meron daw po. Uh, ah, bibili pa lang po. Okay. O, dito ay, love na love niyo si mama.
Ay, kaya pala hindi na ka makalinis eh.
Kuya Angelo, Angelo, tayo.
Wala naman walis tam tingting.
Tayo.
Kapag may kinikimkim kang sama ng loob, sabihin mo, ganon, para alam namin kung ano yon. Kung makatulong kami, di tulungan ka namin. Pero kapag hindi kami makatulong, eh wala kaming maitulong.
Mm.
Sige, sabihin mo.
Kasi gagabihin ho kami na Apple.
Huwag ka kasing umiyak.
Mga kinikimkim, baka matak.
Mas maganda yung sabihin mo para mabigyan natin ng solusyon.
Mm.
Kasi kapag nakaalis kami, sa mo lang sinabi, sabihin na sa sarili mo,
Wala.
Wala na naman ho siyang kausap.
wala na. Hindi ka namin matulungan.
Malayo na kami.
O kung ano man, ano man yung problema mo. Problema mo, problema mo sa buhay niyo ba? O kapitbahay? O ano pa?
Sa puso.
O sa puso daw?
Hindi, ano lang ako.
Ano?
Sige na.
Ano?
May single na po ako sa kuryente eh.
Ah, kuryente.
Ah.
Wala siyang pambayad ng busi, kaya pala umiiyak.
Ikot ko lang ito na.
Tsaka ano pa?
Kaya yung service daw po sa mga bata eh.
Ano? Ano yun?
Service.
Service.
Hindi na nga po pinasasakay yung mga bata sa motor eh.
Hmm.
Ah.
Kaya po hindi makapasok.
Eh, ito, sabay tapos na yung ano, pasukan.
Tsaka ano pa na eh.
No, i-open mo na lahat yung mga problema mo.
May, may utang ka. May utang ka rin sa service. Hmm.
Magkano ang utang mo sa service?
Yun nga po, hindi ko po alam.
Oh, pa- paano, pa- paano mo sa...
Hmm. Tapos ano pa?
Yun nga po sa kuryente.
Kuryente tsaka ilang.
Magkano pong kuryente nyo? Nay Apple. Paggabi wala po kayong kuryente.
five hundred. Meron naman po. Kasi nga lang po nagagalit sila.
Ah. Ah, kailangan po kayo magbabayad.
five hundred daw yung kuryente. Tsaka ano pa?
Titikin mo muna.
Sa tubig po na ay Apple. May tubig, inumin.
Hindi, inutang ko lang po yung tubig na yan.
Mag- magkano na po yung utang ng tubig?
Dalawang daan na mahigit.
Ha?
forty po.
Dalawang daan na mahigit.
Dalawang daan na higit.
Oh, seven hundred. Tsaka ano pa?
Wala na.
Wala na.
Ulam. Wala kayong ulam, utang na ulam.
Ano pong inulam nyo kanina ng tanghali?
Wala.
Ha? Asin.
Asin.
Ah, halika, halika.
Pupunta ako mamaya doon kay Ate Bless, mangungutang.
Anong ulam nyo kaninang umaga? Sige na. Tapos tanghali. Ha? Asin. Sa gabi. Sige na, huwag maya. Asin na naman. Hmm. Magkano po yung utang nyo tindahan?
Yung kay Tita Bless, three hundred.
three hundred.
five hundred, two hundred, five hundred na.
Ano po ulam.
Sa five hundred ang kuryente. Uh, one thousand. Kuryente, tubig, uh, ulam.
Pero hindi raw po kami magbabayad. Puputulan daw po kami ng kuryente.
Hmm. Sino pong puputol doon?
Eh, siyempre,
Ito po, ito.
Magka, bali magkano lahat yung kuryente,
five hundred daw yung kuryente.
five hundred ba?
service?
Pa- service daw. Magkano yung service?
Ewan ko po, hindi ko pa po natatanong kay Ate Ruth eh.
Ha? fifty. Ah, panggusalina lang po.
Bali, magkano lahat yung utang mo? one five. five hundred sa kuryente. Hindi mo man alam yung yung motor, yung ulam, five hundred, three hundred, two hundred, at saka three hundred.
Doon, three hundred. Dito, two hundred. five hundred. one thousand. Ay, yung motor. Magkano?
Ewan ko lang po. Hindi ko po natata.
Tanungin, tanungin nyo.
Gusto mo bang magmotor, Nay Apple? Marunong ka bang magmotor?
Oo, eh, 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 eh,
Ha?
Hindi ko marunong nun.
Gusto mong gusto mo bang ano, motor?
Kung bike, obra yun.
Ha?
Hmm.
Bike?
Sidecar.
Hmm.
Sidecar na bike.
Hmm.
Malay, malay.
Masisira ka agad, tatay. Malayo, matatagpay.
Malayo.
Ano kasi yun eh.
Mabato kasi.
Saka, saka maputik.
Hmm. Kaya pala ang lalim ng iniisip ni Nanay Apple.
Mm-mm.
Yun pala ang problema, yun pala ang problema niya tayo, mga kwan.
hindi lang ba?
Pagka po nabayaran yung Nanay Apple, maglilinis lang po kayo ng katawan.
Hmm.
Ng ano, ng magwawalis na po kayo.
Hmm.
Magluluto na po kayo.
Hmm.
Ah, natawa si Kababio. Ano, Nanay Apple?
Doon kay ano, General.
Magkano? Isang libo, ilang, ano yon?
Dalawang buwan.
Dalawang ban, isang libo.
five hundred.
Tapos, uh, tubig, two hundred.
Hmm.
two hundred, three hundred ulam.
One, two.
Ulam.
Tapos, ulam, three hundred.
three hundred.
Hmm.
One, five.
Tapos kuryente, five hundred.
Oh, dalawang libo.
Hmm, dalawang libo.
Oh.
Tsaka, ano pa?
Ano pa?
Wala na po.
Wala na.
That's all. Okay na.
Pulbo, wala.
Hmm, walang pambili. Sakto lang yun.
Wala nga pambili eh.
Oh, bigay mo kay Tita Darius to. Oh, Kuya, ay, Tita Darius.
Hmm, yun.
Ang ating manager.
Hmm.
Hmm.
Manager, bayad.
Ma- magkano po ang kulang, Nanay Apple? Sabihin mo, palad. Palad, magpapalat ka agad.
Oo, oh, nalaglag na.
Para sa service, one thousand. Para sa kuryente, five hundred. Para sa tubig at baboy at manok, at saka pechay, labanos, mustasa, sigarilyas, mane, upot, kalabasa. At saka meron pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya.
Kamatis, bawang luya, sa paligid-ligid, puno ng linga.
Sa paligid-ligid ay maranang linga.
Oh.
Oh, down payment.
Kuya, bigay.
Down payment.
Woo! Ano pong masasabi niyo sa sponsor?
Marami po salamat.
Yun lang po, maraming maraming salamat lang.
Hindi, natuwa ako kay Kuya Bobby lumabas ang dila eh. Kuya Bobby, paano yung labas ng dila, Kuya Bobby? Hindi nga, paano ang dila mo?
Ganun ka, Kuya Bobby. Asaya-saya natin, Kuya Bobby. Ikaw ang nagpasaya. Eee! Ano po, Nanay Apple, wala na po kayong intindi.
Bigay mo daw kay Tita Grecian.
Ayun.
Sige, bigay mo na.
Walang na.
Nawalan ng ano si Nanay Apple.
Na, biglang sumaya, ano.
Oh, sumaya, sumaya.
Ay, pero, Nay, ay tay, bigla, wala naman na. Pag, pag nagbayad na ng ulam sa kakwan, wala na.
Wala na po, no?
Nga nga na.
Wala na.
Hmm.
Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala, sayang ang pera ko, nabili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa kayo.
Aso.
Woo! Woo!
Bobby.
Hindi, natuwa talaga ako kay Kuya Bobby.
Okay na po. Yung labas nila, labas nila.
Talagang, panilabas nila, Kuya Bobby.
Kuya Bobby. Yung maba, yung maba. <laughs>
Pasaway ka, Kuya Bobby.
Ah, okay na po, Nanay Apple. Okay na po.
Malungkot pa siya.
Ano pang kulang? Lagay mo ito, Nanay, para masaya. Ah, baka may kulang pa po.
Baka meron pa.
Sige na.
Wala na.
Hindi sa ano talaga.
Ayun lang po talaga.
Totoo sa inyong kalagayan ni Nanay Apple, mahirap talaga.
Mm. Intindihan na lang si Nanay Apple. Pag uh, mayroon naman pambayad, mababayad naman.
Hmm. Ilan yun, no? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Lima. Ay, apat.
Oh.
Apat lang. Nagagawa pala siya ng basahan, ano, bago tayo
Bakit?
Hmm.
dumating.
Bak
Sipag talaga.
bakit po?
Sa mga nakakaintindi ko kay Nanay Apple. Pero may tumalo kay Nanay Apple.
Meron.
Ah, <laughs> meron.
Oo.
Meron.
May tumalo sa kanya.
Oo.
Meron.
Kuya,
Kaya mong pakita, kaya mo gawas, yung tumalo sa kanya.
Oo.
Kuya Bobby, kantahan mo muna si Nanay Apple. Sige na.
Nga iniisip ko pa.
Niniisip pa daw.
Meron. Kakanta ka.
Sige na.
Pa pangako sa'yo.
O, oh, tatawag ka, tignan mo.
Ah, di nagsasawa dun 'no, sawa na ako dun, eh.
Oo, sige. Oo, ano.
Ano, pangako sa'yo.
Oh, sige, okay.
<chuckles> Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman pagkat niya
Sige, tira. Ay, ay yung ano, yung Sharon Cuneta.
Ay ayun na nga yun, pangako sa'yo, eh.
Yung ah, pangako.
Wala na bang problema? Yun lang bang problema mo? Wala na. O yung ano nyo, bigas meron.
Meron pa po.
Minsan kasi, kapag mga bata ang humingi, parang hindi mo kayang ano yun tayo.
Mm. Pero dapat nasa tama yung disiplina.
Opo nga tayo.
Nakasama ko na po kasi sila. Pero sa kalagayan mo talaga ni Nanay Apple, kaTechRam, talagang
Marami sila kasi tayo, saka maliliit pa.
ibang ano po ito. Mm.
Mabot.
Kung kung hirap na ho si Tatay Albert nung ano, mas ano to.
Sige.
Hindi kasi tayo, ako, kaya kong magtrabaho.
Mm, sa bagay ano.
Uh, pwede akong maki, eh, ano sa arawan, maki, ma, maki, ano sa bukid.
Ito.
Eh siya hindi po eh.
Mm.
Hindi niya kaya. Kaya siyempre, opo.
Tsaka babae po.
Ang ano lang ito, kung mayroon siyang itinitinda sana na pagkakitaan niya araw-araw, okay
Okay na.
Mm.
yun.
Magkano lang natira?
Kasi
Bibilangin ko.
Ha?
marami naman, marami naman katulad niya na kay, na kay kilala ko na ganun tayo,
Magkano utang niyo doon?
Mm.
na single mom pero lumalaban.
twenty po yan.
Ang ginagawa lang niya, uh, nagbebenta lang po.
Mm.
Hindi, nadikit lang. Kayo talaga masyadong ano, nadikit lang.
Nagbebe, nagbebenta lang ng mga kanin-kanin tayo, tapos umaangkat sa bayan, nagbebenta niya, ganun po.
Mm. Mm.
Kaya dapat sana kung mayroon kang pwedeng pakilabahan, magpalabas sa'yo, ganun. Kahit konti-konti lang.
Tama. Mm.
Tumulong ka, ate, o ano, ate, ganito, ano bang pwede kong ano sa inyo, sahuran niyo ako kung magkano, para may meron naman akong pera, ganun. Kasi kapag pinabayaan mo lang na wala kang pagkakitaan, mahirapan ka talaga.
Mm.
Wala kang income. Kaya dapat lumaban ka sa buhay, hindi yung hindi yung mag-ano ka sa mga tulong lang. Dapat uh, mag-produce ka din ng sarili mo. Saka ayusin mo yung sarili mo para ano, maki, makita makita yung mga anak mo na ikaw ay maganda o di masaya yung mga anak mo.
Higa niyo na po yung anak niya dun. Mm. Yeah.
Hindi ka naglos-losyang na ganyan, kabata mo pa. Kahit sabihin mo hindi ka pa mag-asawa, okay lang basta maganda ka araw-araw, malinis ang paligid mo. Ayun. Kaya, kaya kapag nagpaganda ka, kasama na yung bahay mo maganda para hindi ka mapintasan.
Mm.
Ganon. Kung malinis ang katawan mo, malinis din ang paligid mo. Loob ng bahay, labas ng bahay. Intindihan mo ba yung sinabi ko? Hmm.
Mm.
Mula ngayon, ganun ang gawin mo. Pagkatapos mo magluto, o habang nagluluto ka, magwalis ka na. Tapos, mag, nagluluto ka sa mga ulam mo, pinakain mo mga bata, o maglinis ka na. O maligo ka. O kapag kalab, nakabaligo ka, o, tignan mo yung mga labahin mo, labahin, labahan mo. Kahit paunti-unti lang ba, para ma, mabawasan. Hindi, hindi bawat ano nyo nakabunton. Eh, mabuti sana kung may washing kayo, wala naman.
Meron po.
Sira, sira ba yata tayo?
Buhay po yun.
Ano po ba? Nasira na po ba?
Hmm. Hindi naman eh. Aandar.
Ba, kailan pa po?
Aandar lang siya tapos mamamatay din bigla.
Oo.
Anong nangyari?
Yung ano po niya sa ano, yung pitan po niya.
Naku.
Aandar siya, iikot, pero wala, hindi na siya bumabalik.
Ano kaya ang ano nun, Tito Darius?
Yun, ah.
Grounded yan siya.
Grounded.
Kasi nakita niyo naman nung isang video yung ginagawa nila.
Eh, naka, naka, nakababad. Nakababad lang yung tubig.
Oo.
Oo.
Alam niyo po nanay, yung washing, kahit man tayong tao pag may nakasabit na magdamag, di po tayo tatagal. Kailangan pagkagamit, malinis.
Mm.
Oo, hugasan nyo.
Lagi, lagi lang pong ganun yan. Hindi po iniistikan, iniistakan ng tubig. Ilan months na po may istakan ng tubig yan?
Mm.
Apo, ilan months na?
Hindi, nung nakita ko talagang may, akala ko sira.
Ah, hindi. Pagdating namin dyan, three, three weeks, magti three weeks na.
Mm.
Hindi, nung pumunta, pumunta ako dito, mayroon, hindi, mayroon ng tubig niyan.
Wala pa. Meron na. Oh, ayan oh.
Walang tubig yan.
Hindi din na nandyan, oh. Mayroon tubig, mayroon, mayroon mga damit sa loob.
Nandito po.
Ano, binalawan ko na po yung iba niya.
Oh, testingin natin para ano.
Testingin daw, Kuya Bert.
Hindi, hindi, hindi na sabihin kasi, sabihin mo.
Ayan, paano nga po hindi masisira?
Sabon. Pansabon namin, gano'n.
Oh, kaya po, paano nga po hindi masisira?
Hindi yung ano. Pa- Paano ka ano niyan?
Oh.
Mm. Mm-hmm.
Na, hindi ba para matesting natin doon?
Malupitang payong kay Tatay Albert.
Kawawa tayo.
Sana, uh, sana makinig ko sa inyo.
Pero pag araw-araw, ano yan tayo, maano yan din.
Wait lang, Tay. Mm-hmm.
Ako na, ako na. Saan? Saan? Saan banda? Saan? Hindi, hindi. Linisan mo dito, Jesus. Sige, tulog lang. Tulog lang. Sige, tulog lang. Tulog lang. Sige, tulog lang. Tulog lang. Yan, ganito. Ito, walisan mo sa umaga. Yung higaan nyo.
Mm.
Hindi ganito. O mayroon pa kayong bigas. At saka ito, tiklupin nyo din para malinis. Yan ang pinapagalitan kami ni tatay sa mga anak ko din. Sa ganito. Kaya ayusin mo yung sarili mo. Ikaw din ang kawawa dito.
Sabi niyo hindi umaandar.
Kaya po, kala ko hindi umandar.
Isang ikot lang.
Ah, isang ikot lang.
Ah, di siya nag-ano po, automatic.
Isa nagpla-flashback. Ba, ba, ba. Mga ganyan lang. Sira ito. Ito.
Hmm.
Hindi sira niyo.
Automatic po, automatic.
Oh. Gulo din.
Ayan na.
Ito sira niya. Hindi sira.
Kasi bawal siyang ginaganon. Bawal talagang i- ibabalik.
Ayan mo lang.
Anong tubig yan?
Wala na, sira na. Oh. Ayaw nang mandar.
Ayun, bumalik siya.
Hindi, ganyan talaga. Ito yung sira niya. Timer. Ito lang sira ng timer.
Hmm, dapat mapagawa na lang.
Bunutin mo na ang ilo.
Bunutin mo na, kuya. O, wag ano, nawakan mo sa ano.
Ayaw na, ayaw na. Ay, nakapatay pala dyan.
Abon pa. Buhat, buhat natin basta. Dito sa akin.
Automatic. Ay, yung automatic niya. Oh, ito. Ito daw. Dapat malinis. Ano? Tapos yung, yung katawan mo, linisan mo. Awa, kahit dalawang araw, maligo ka o bawat araw. Ano, Apple? Baka mamaya pagdating namin ulit, hindi ka nakaligo. Ha? Ano, Apple? Dapat sa umaga, walisan mo na dito. Magwalis ka. Para, ayan na, itong mga damit mo, kung mag- magaganda ito. Mayroong pang terno mo na isa. Mag-ayos-ayos ka para mas mag, ano, ayusin mo yung sarili mo. Kayo, tulungan nyo ng mama nyo na maglinis. Ha? Bawat umaga, kahit dalawang oras lang, magpulot kayo ng mga basura. Ilagay nyo dyan sa labas na. Mga ito, mga, mga, mga yan, ano? Ah. Para, para matuwa din ang mama nyo. Kaya, Nanay Apple, pagbalik ko dito na magdala ng bigas saka ang grocery mo, malinis ito ah. Eh, ano paano kung hindi malinis? Ha? Hindi ko bibigay yung grocery mo. Ha? Yun ang usapan natin. Okay ba?
Okay ba yon? Ah, pag-isipan mo mabuti yung sinasabi ko kasi hindi man kami ang ano, mapaganda eh. Ikaw naman. Eh dapat na ito, mayroon naman kayong, wala kang walis. Bumili kang walis. Magkano bang walis, tatay?
Oh, wala mang tig fifty ho yata yun, tay.
Oo. fifty. Pero wala kang pambili. Wala
Wala, pa talaga kayong walis, tay?
Wala tayo.
Sigurado po kayo? Walis at saka yung walis ting-ting.
Wala po.
Oo, oh, wala tayo. Anong pambili nila?
Meron.
Tapos paano wala man mo?
Nay Apple, yung mga sinabi ni Tatay Albert, kung susundin niyo lang po yon, makikinig po kayo sa payo niya. Malaking tulong po yun. No, Tay Albert?
Oo, tay. Saka ano, wala ka pang tsinelas pala.
Hmm.
Hmm. Walang tsinelas talaga tayo siya.
Um,
Tsinelas ko lang sa bote doon sa araw.
Bilhin na lang ho siya doon sa ano.
Sige mga kaTechRam, maraming salamat at sana matupad ni Nanay Apple yung uh, sinasabi ko sa kanya na pagbalik namin ay malinis na po ito mga kaTechRam.
Hmm.
Magandang hapon.
Nay Apple, sige po. Ta ah, sitting ba? Ah.
Sige po, ingat na po kayo sa biyahe.
No po. Thank you po. Ingat din po kayo ha. Makinig po kayo kay Tatay Albert, no? Yung mga payo po niya, napakagaganda po, no? Okay. Sa tingin mo, Tito Darius, tutuparin ba ni Nanay Apple yung mga ano niyo, payo niyo?
Hindi po, sir.
Ay!
Lumabas po dito.
<laughs>
Sanay na po ako kay Nanay Apple.
Pambihira naman. Si ano, si Tay Albert, pero, pero sa tingin ko makikinig kay Tatay Albert.
Oh, sige, pustahan.
No, sige.
Sa akin po, wala.
Ano yung pustahan natin?
Pero kapag na, naayos niya tayo, anong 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 pan natin?
ah, sige.
Bibigyan ko siya ng ano, motor.
Yes.
Motor.
Okay.
Okay.
Ikaw uh, naman, tatay.
Tatay.
Ikaw.
Kapag uh, pag at matalo ako, tay.
Mm.
Aalis ako sa promise.
Tay, tay, wag naman. Ano ba kayo?
Ano, may iiwan ka kay Nanay Apple?
Oh.
Kapag uh, hindi na hindi sumunod tay, maiwan ako kay Nanay Apple, ako ang maglinis doon.
Ah, pwede. Okay, kailan tayo babalik?
Hindi siya, wag mo na din sabihin siya kung kailan tayo babalik.
Oo. Kapag hindi maglinis, ako maglinis.
Mm. Ilang araw ka dyan, tatay?
Ay, isa, isang araw lang.
lang. Oh, sige.
Mm.
Hintayin niyo ako.
Hindi ko pwedeng three.
Ang Accept ni Boy Hiwa.
Ang deal niya.
Accepted, cha uh, challenge accepted.
Oh, walang problema.
Sasama, sasamahan po namin kayo. Okay, sige kaTechRam. Tignan po natin kung susunod po si Nanay Apple. Uh, mag-okay ng lahat sa tulong ni Tatay Albert.
Sana man lang tayo. Uh, para maano niya naman niya yung sarili niya.
Oh, Yeah.
Hindi ganun. Ano, parang ano, wala sa sarili.
Okay, thank you, Tay Albert. Tay Brede, thank you.
Salamat mga kaTechRam. Sa susunod mga kaTechRam, tingnan nyo, abangan nyo yung mga mangyari kay Nanay Apple.
Ito yung malaking transformation talaga sa tingin ko. Sige, abangan nun natin yung kaTechRam. Thank you po, mga kaTechRam. Love you po, Mama Chup Chup. Mwah!